Ayan na mga boss, mga master. Andito na naman tayo. Mayroong dinalang dump truck dito. Ang sabi sa atin may redondo. So, syempre, doon tayo nag focus sa fuel line. Pinalitan ko yung priming pump niya. O yung feed pump niya kasi yan ang suspetsa ko. Kaso nga lang, pinapaandar na natin. Hindi naman crank yung naririnig natin. Pitik lang na ano. So, pinacharge ko yung battery kasi kala namin low bat. Eh, malakas na yung battery ngayon, ganun pa rin. Tik! Gumaganon lang mga boss. Tinignan ko yung dipstick dito mga boss. Walang laman. So, anong ibig sabihin nun? Hindi na kayang paikutin ng starter yung makina. Nagsikipan na doon sa loob. May mga kumapit na. Kaya hatulan na natin to ng overhaul. Alright. Palagi nating sinasabi mga boss, mga master, na ang langis ay ang buhay ng makina. Langis ang buhay ng makina mga boss. Okay, so gastos na naman to mga boss. Itong ginagawa natin ay Elf Isuzu. Ay nako. Hello. Grabe naman yun. Dito pa lang makikita mo na yung hindi maayos na ano eh, maintenance. Ito mga boss, oh, dipstick. Kita nyo yan mga boss. Walang laman yan. Ay no, yung ilalim oh. Yan, tulo lang yung galing sa ibabaw. Walang laman. Nako. Isuzu, overhead cam, diesel mga boss. Post gas na naman. Ayun. Pag gas, pera. Okay. Hanggang dito na lang. Ay, nako. Alright. So, ayan, oh. Bago na yan eh. Bago yung feed pump na yan eh. May brake. Malakas na yan eh. Medyo, ano na yan. Medyo okay na yan. Sara na lang natin. Kasi, para ayos. Hindi natin nasubukan yung bagong feed pump. Hindi na maandar yung makina niya. Subject for overhauling na to mga boss, mga sir. Okay.